Naging ice na yung tubig at yung mga damo na frozen. Good morning guys! Super lamig ang umaga namin guys. Negative eight yung temperature. Kaya kung makikita ninyo sa madadaanan natin, puti lahat kasi na-frozen yung mga damo at yung mga tubig-tubig sa gilid-gilid ng kalsada ay naging ice. Pero ngayon, mag-road trip tayo. Parang makikita din ninyo yung kagandahan ng lugar sa panahon ng taglamig, winter season. So, sit back and relax at mag-enjoy. Dito muna tayo guys. 'Di ba sabi ko ipapakita ko sa inyo kung anong nangyayari sa lamig ng panahon. Itong gilid ng kalsada na may mga tubig-tubig dahil palaging ulan, kung super lamig naman, ayun, naging yellow sila, naging ice lahat. Pati yung may mga potholes sa gitna ng kalsada, yellow din, ice. So, delikado ang mag-drive kung ganito kalamig. Kaya, ingat-ingat lang talaga. Yung mga damo, oh, frozen yan lahat sila. So, malamig. Super lamig. Kaya kung lalabas ka ng bahay, kailangan nakasuot ka ng makapal. Yan lang ma-share ko sa inyo guys. Thanks for watching. Bye-bye!